Nakakatawa talaga itong isang order na na-receive ko. From first floor ng North Point City. Tapos, yung dideliveran o yung nag-order na customer is from third floor lang din. Halos elevator lang yung pagitan nilang dalawa. As in, from elevator to the store, siguro mga 10 meters lang. Nag-order pa sa Grab. Diyos ko, hindi ko tuloy maintindihan kung mayaman lang talaga siya o talagang tamad lang siya. Good news muna tayo para sa araw na to. Mukhang na-bless na naman ako ni Lord kasi laging tatlong order ang nare-receive ko kay Grab. Kaya naman sa loob lang ng 9 na oras na pag-Grab, halos maabot ko na yung $200 na target ko sa isang araw. At hindi pa kasama doon ang incentive na $54 para sa araw ng Thursday. Hindi nga pala lahat ng riders kaya maka 45 orders o kayang kumita ng kinikita ko sa loob lang na isang araw. Kahit nga yung mga pinakamataas na level na kaysa sa akin, eh nagrereklamo pa sa bagal ng allocation order sa kanila ni Grab. Pero wala naman akong magagawa. Minsan nga, tinatanong nila ako baka daw may contact ako sa loob na binabayaran ko, kaya ang dami kong order. So hindi naman talaga pwede mangyari yon kasi program ang nagbabigay ng order sa amin at hindi ordinaryong tao. Nakaprogram kasi ang lahat kay Grab. Kaya naman sobra-sobra ang pasasalamat ko kay Lord sa araw-araw na blessing na binibigay niya sa akin. Kagaya ng araw na to. Ito nga pala ang kinita natin sa maghapon.